Lagyan natin siya ng pintuan sa likod kasi yung dati niya wala siyang pintuan. Yun ang gusto ng may-ari, kaya nilagyan natin siya ng pinto, binutasan natin. Bandang kanan. Ito oh. Gagawa na tayo ng pinto mga katrak. Bali nilagyan natin siya ng hinges oh. Kabilaan sa taas. Yan, ayun, makikita nyo yung pinto na ginagawa natin mga katrak. At ito ang unit niya. Oh. NPR. NPR Help 16 feet.